Isang bayan na puno ng lihim, isang kwentong magkasalungat na mundong nagsasalubong.
Mare! Nabalitaan mo na ba?
Ang alin?
Narinig ko, kakabalik lang ni Crisostomo Ibarra mula sa Europa.
Ah, tama. Narinig ko lang yan sa mga kasabihan eh.
Kailangan kong magbigay ng babala kay Crisostomo Ibarra. Ibarra, ngunit hindi mo alam ang mga panganib na nakaakim sa iyong mga lihim. Huwag mong kalimutan, may mga bagay na masyadong mapanganib.
Hindi ako natatakot, Tiago. Dapat malaman ko ang katotohanan. Nakasalalay sa aking desisyon ang mangyayari sa ating bayan. Padre Damaso, oras na para maibunyag ang lahat ng lihim. Dapat na malaman ng bayan ang katotohanan.
Crisostomo, baka hindi mo kayang itama ang lahat ng mga pagkakamali ng nakaraan. Pero sana magtagumpay ka.
Ibarra, di mo alam ang ibig sabihin ng labanan sa pagitan ng mga may kapangyarihan. Magtatakang baguhin ang lahat. Ngunit, makita mo na hindi ka mananalo.